Nakarating na sa Sitio Kapihan ang mga kinatawan ng Commission on Human Rights para imbestigahan ang umano'y pang-aabuso ng grupo ng isang Senyor Agila. Kasama ang pulisya. Sinilip din ang bahay ng lider kung saan may nakaimbak umanong mga armas at gawaan ng shabu. Mula po sa Surigao del Norte, nakatutok live si Chino Gaston. Chino!
Emil, hindi raw pipigilan ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated ang uh, gagawing investigasyon ng Commission on Human Rights kaugnay ng mga alegasyon ng pang-aabuso laban sa kanila. Inikot ng investigating team mula sa Commission on Human Rights ang komunidad ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Sitio Kapihan sa Surigao del Norte. Naroon sila para imbestigahan ang mga alegasyong paglabag sa karapatang pantao ng sinasabing umano'y kulto. Kabilang na ang sapilitang pagpapakasal o panggagahasa umano sa mga menor de edad. Kinausap ng team ang ilang mga residente doon.
Some of our investigators are now doing the uh, ocular inspections because there are allegations or that is uh, uh, this place is being used by, there are private, alleged private armies or firearms. And they're also interviewing some residents here, whether uh, they are here voluntarily or for compulsion. Because one of the critical points that we have to take into consideration is the freedom of movement. The right to travel of every individual should not be impaired.
Humarap sa C H R team ang presidente ng grupo na si J. Renz Quilario na tinatawag ding Senyor Agila at iba pang mga senior leaders. Nagtanghal ang grupo ng cultural show para sa mga bisita.
Open kayo dun sa gagawin nilang pag-uusap, pag-iikot, pag-i-investigate dito sa community?
Oo, open kami.
Open kami, wala kami problema.
Open, open kami, walang problema. Kahit, kahit nga suyurin yung buong sitwasyon dito.
May ilang pulis din kanina sa lugar at inaya silang tingnan ang bahay ni J. Renz alias Senyor Agila na una nang ipinakita sa amin noong isang araw. Sinasabi kasi ng ilang dating miyembro na may nakaimbak na mga armas doon at may pagawaan pa umano ng shabu.
Pati yung kuwan.
P V C pipes. Nakakadagdag sa misteryong ikinakabit sa grupo ang kanilang pagpupumilit na manatili at manirahan dito sa mga kabundukan ng Socorro malayo sa bayan. Isang uri ng pamumuhay na anilay dapat igalang at irespeto ng lahat. Sa tuktok ng isang bundok, ipinakita naman sa amin ang pagsasanay ng mga agila. Ang alegasyon ng mga nakausap kong dating miyembro, ang grupo ng mga kalalakihang ito'y armadong pangkat umano ng Bayanihan Services. Pero itinanggi ito ng grupo at sinabing hindi raw sila para sa paglaban sa gobyerno, kundi mga tutugon sa mga sakuna at magsasagawa ng rescue. Pinapasok din kami sa mga sinasabing foxhole na ayon sa mga dating miyembro ay pinopostehan ng armadong bantay.
Mayroon namang generator genset namin sa amin ng amin dito sa nagano ng Quadrangle. Uh, at saka mayroon namang abuhan at saka hugasan.
Nakatakda din kausapin ng C H R ang mga umunoy biktima ng grupo na hawak ngayon ng Socorro L G U bilang bahagi ng kanilang binubuong report na isusumite naman sa pamunuan ng C H R na gagawa ng rekomendasyon kung ano ang susunod na hakbang kaugnay ng mga umano'y human rights violation dito. Emil.
Maraming salamat, Chino Gaston. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.